Hi guys! Gustong gusto ko mag-share sa inyo ng mga healthy foods, healthy living, uh, healthy workout, mga nutrition, mga ganyan. Kaso, yan, pag nakikita nyo yung katawan ko, sakit na sakit kayo, pangit na pangit, tabang-taba kayo, or payat na payat kayo, parang walang muscle ba? Ganon. Di ko na alam. Diba? Grabe yung mga lait. Tapos, kung ipapakita ko pa yung mga request nyo na kinakain ko sa isang araw, or yung mga <laughs> workout ko, baka lalo lang kayo magalit sa akin. So, tinatry ko yung best ko na ibigay sa inyo yung pinaka uh, general na madaling intindihin at gawin para ma-apply natin. Kasi ang pinakamahirap talaga simulan. Once na nasimulan mo na yung journey mo sa pagiging fit at healthy at pagiging mabuting tao, yung positive person ka, yung hindi ka na basta-basta nanlalait ng iba, busy ka na sa life mo, happy ka, contented, gusto mo lahat ng tao sa paligid mo happy. Yan ang goal natin. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys. God bless.